Init pa? Hmm? Init?
Init.
Igang?
Igang. Nagubog na rin.
Mga tol, meron pala tayong ano, uh, mabilisan lang na ano, no, na mga trip, trip items natin mga tol. Lagay na natin dyan. Una natin is ito. Itong beanie mga tol, ano. Ayan po siya. Ayan. Black beanie mga tol. Ito po is on, is only eight hundred mga tol. Black beanie. Ayan. Beanie. eight hundred mga tol, ano. Ayan po. Tapos, eto mga tol, ganda nito. Napakaganda. Ayan ha. Ayan po. Ayan po siya mga tol. Tapos, ganda ng size niya mga tol. Ito po is dark, uh, dark coffee color mga tol, ano. Ayan siya. Ayan. Tapos yung harap niya mga tol. Double knee. Tapos, ang size nito mga tol is, ayan po, thirty-one thirty mga tol. thirty-one thirty. Ayan siya. Haba nito mga tol is about like the, ano, uh, pagka thirty-one thirty, uh, haba nito is about uh, thirty-eight to thirty-nine mga tol, ano. For, anong total length niya. Ganda mga tol. And then, napaka-excellent condition mga tol. Napaka-excellent condition. Ayan siya. Pakita ko sa inyo mga tol. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. Tapos, ayan, complete with tags siya mga tol. Ayan siya. Ayan po. Ayan. Tapos, yan yung button niya dito. Yan yung loob niya dito. Of course, working zipper siya mga tol. Ayan. Napaka-smooth lang. Working zipper. Ayan siya mga tol. Ayan. Napakaganda ng color. Ayan po. Ayan siya. Dark coffee, thirty-one thirty mga tol. Ano? Dark coffee. Ayan siya. Relax fit siya mga tol. And then, only selling it for three, three eight mga tol. Ano? three eight po. three eight. And then, as new pa yan mga tol. Another ano natin is ito. Ayan siya. For kids mga tol. Ano? Brand new po ito. Ayan, for kids. Ayan siya.
Ayan siya mga tol. Sa mga may gusto lang po ano. Ayan. Kano ko ba nabili ito? Ayan. Ito po is uh, only ano, two K mga tol. two K. Ito po is two K, brand new. And uh, forty siya mga tol. forty. four years old. four years old siya. Ayan siya. Tapos ito mga naano ko naman, na trip ko mga tol. Ayan, wala lang. Nagandahan lang ako. So, ganyan. Ganda niya. <laughs> Nagandahan lang ako mga tol. Ayan ano. Ayan. Ayan siya. <laughs> Ganda. Ayan siya. Tapos ganyan siya pag na ano, ayan, pag nasa likod siya. Sa gilid. Ayan. Ganda. Nagandahan lang ako kaya ano, kinuha ko mga tol. Ito is only ano pa mga tol, no? five hundred mga tol. It's only five hundred. With ano siya mga tol, snap lang siya dito. Snap. Tapos, yan, pakita natin sa inyo. Ayan. Ayan siya. Snap lang po siya mga tol. Ayan. Tapos, sa loob, ayan po siya sa maloob. Ayan, may ano dyan, dalawang kung ano, uh, pockets. Dito naman sa other side niya is, ayan siya. Ayan siya. May zipper. Ganda, ganda na ako kaya kinuha ko mga tol. Ayan siya. Ayan. Ayan po. <laughs> Ganda, ganda. Tapos, five hundred only mga tol. Ito naman, Champion. Like, uh, as new po siya na backpack mga tol. Champion as new na backpack. Ayan po. Ayan. As new po siya. Ayan siya mga tol. So, may isang zipper siya sa ganyan. Tapos, may laptop compartment dito. Ayan po siya. Tapos, and of course, ano po siya mga tol, ano, di siya nababasa sa loob. Tapos, ganda, ganda pa niya. Tapos may ano dito, compartment dito sa ano, tsaka yung logo na, na Champion po siya, no. Ayan. Multiple embroidered, ah, multiple, multiple printed, ano, uh, script siya mga tol. Ayan. Ganda nito. Ayan siya. Ayan lang. Ayan. Po. Ayan. Ayan. Pang school. <laughs> Ayan po mga tol. Ayan. Tayo lamang po. And uh, I'll see you next time po sa mga next uh, thrifted items natin mga tol. Ano? Ito po is only six hundred mga tol. Kaganda nito, six hundred lang mga tol. As new pa ha. As new siya mga tol. Kaganda. six hundred only. Yan. Uh, screenshot nyo na lang dating gawi at uh, um, ano mo na lang tawag dito. P M nyo mga tol at uh, need lang ng down payment hanggang makarating dyan sa Pinas ano mga tol. Tapos yung the rest sa payment is uh, dyan na po sa Pinas babayaran. Thank you. See you next time.